Ngayon mismo siya ay tatawag o kukontak sa'yo. Miss na miss mo na ba ang taong mahal mo, partner mo, boyfriend o girlfriend mo? Dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam o tumatawag sa'yo. Kahit text o chat ay wala talaga. At bigla-bigla na lang siyang hindi nagpaparamdam sa'yo. At nagtaka ka na lang kung bakit ba siya nagkaganyan. At ngayon ay gusto mo na siyang makausap dahil sa sobrang miss na miss mo na talaga siya. Kaya gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo at tatawagan ka niya ngayon mismo. Basta dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Napakasimple at napakadali lamang itong gawin at ito'y napaka-epektibo. Basta dapat positibo ka lang tao at buo ang paniniwala mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng baso, plastic o babasagin na baso ay pwedeng gamitin. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng isang beses ang pangalan at apelyido ng target. At sa ibaba naman, isulat mo ang kanyang contact number o kahit na anong contact na meron ka sa kanya. At pagkatapos mo nang masulat ito, tupiin o i-roll mo ang papel at ilagay ito sa baso na inihanda mo. At pagkatapos, hawakan mo ang baso, ilapit ang bunganga sa baso sa bunganga mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, ipikit ang mga mata mo at ibulong mo ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay magpaparamdam at kukontak sa akin ngayon mismo. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, ihipan mo lamang ng tatlong ihip ang papel na nasa loob ng baso. At pagkatapos, ilagay mo na ito sa ilalim ng kama mo o di kaya sa ibabaw ng iyong kabinet o kung saan safe na walang makakakita at makakaalam. At itago ito hanggang pitong araw. At pagkatapos ng pitong araw, kunin mo ang papel at sunugin mo ito. At pwede mo ito bulungan araw-araw hanggang pitong araw kung gusto mo. At kung wala ka namang time sa pagbulong, ay okay lang, wala pong problema. Basta itago ito hanggang pitong araw. At kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Thank you and God bless us all.